Gemini kasama si Scorpio. Ang kapangyarihan ng Scorpio na hinaluan ng pagkamalikhain ng Gemini ay maaaring gumawa ng isang kamangha-manghang kombinasyon kung ang dalawang ito lamang ang makakalutas sa kanilang mga pagkakaiba. Baka may fireworks sa kwarto. Gayunpaman, mabilis nilang nalaman na higit pa sa pakikipagtalik ang kailangan para mapanatiling buhay ang isang relasyon. Ang Scorpio ay matindi, seloso, kontrolado at matigas. Ang Gemini ay pabago-bago, pabago-bago at mababaw. Si Gemini ay palakaibigan at ang Scorpio ay may mga isyu sa pagtitiwala.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potensyal sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics na yon. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na put dalawa tandang bawas walong libo walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.